Hi! Welcome sa aking vlog. At iyon, ang aking jowawars. Kapag hindi siya nakakapasok o walang trabaho, ay ginagawa niya yung aming munting bahay para matapos. Inuunti-unti lang niya. Ayun o, siya. Ayun siya. Oh. Ayan. Malapit na po namin yung mabubungan. Ayan, oh. Tapos, ito, ah, papasok tayo sa loob. Oo. Ito. Ito ang loob niya, oh, makalat. Daming bao. Hmm, ito siya, ito ang loob niya. At ito po ay pinatungan niya. Dati pong babayan ay pinatungan niya. Ito. Shh. Ito. Kinakalkal po niya, ayan. At ito ay dudugtungan namin. Ito. Dito ang magiging kwarto namin. Dudugtungan namin ito. Yan, yan. Dito. Dito magiging kwarto namin. Yan. Dito. Ah. Tapos, dito namin itatayo ang aming kusina. Dito. Dito.
Guys.
Magdudugtong din ulit kami.
Hello guys.
Dudugtong din ulit kami dito ng pinakang kusina.
Alay dito.
Kusina dito. Doon ah. Banda doon ah ay C R.
Dito.
Oh, maingay po yung aking jowawars. Oh, maingay na doon sa tuktok. Bayon, maingay. Ayun. Oh, para na siyang unggoy. Nag-aakyo, nag-aadyo. Yan, ito, ito yan. Pag ito'y natapos, edi sobrang tuwang-tuwa ako. Ito, oh. Jowawars ko lang po ang gumagawa na mag-isa. Oh. Ito. Ito, jowawars ko lang po ang gumagawa nito. Nag-iisa. Ah, Lunes hanggang Sabado ay, ay may trabaho siya. Ang pinakang um, pahinga niya ay Linggo. Pero hindi pa rin po siya nagpapahinga kasi ginagawa rin, ginagawa pa rin po niya tuwing Linggo itong aming ito, munting bahay. Ito. Update po kayo. I-update ko po kayo kapag bububunga na. Thank you for watching. Pa-like and share and pa-subscribe na rin po ng aking YouTube channel. Salamat po ng marami.